Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Sunod-sunod na nagsagawa ng Thanksgiving activity ang 10 satellite offices ng OVP sa bansa, kaugnay sa selebrasyon ng ika-89 na taong anibersaryo ng opisina noong Nobyembre, kung saan inilunsad ang unang yugto ng aktibidad. Alamin natin sa ulat ni Abigail Macasampon.
Nagsagawa ng month-long Thanksgiving activity noong Nobyembre ang tanggapan ng pangalawang Pangulo sa 10 satellite offices ng OVP sa bansa. Kaugnay ito sa naging pagdiriwang ng ika-89 na anibersaryo ng opisina, kung saan libo-libong Pilipino mula sa iba't ibang sektor ang nakatanggap ng gift packs na naglalaman ng bigas, kape, mga canned goods at noodles. Unang inilunsad ang aktibidad sa bayan ng Makato at isla ng Boracay sa Panay and Negros Islands. Umabot sa 4,400 na mga benepisyaryo ang nahandugan ng gift packs. Binubuo ito ng mga e-trike drivers, boatmen at Photographer Association, maging ng mga vendor, solo parent at mga miyembro ng ATI community. Bukod sa gift packs, naghandog din ang OVP ng pagbabago bag sa kabataan at wheelchair naman sa mga kapatid nating lubos na nangangailangan. Nagpasalamat naman ang tanggapan ng pangalawang Pangulo sa lokal na pamahalaan ng Aklan at sa lahat ng mga tumulong upang maisakatuparan ang nasabing aktibidad.
Taus-puso akong nagpapasalamat sa suporta, pagtitiwala at pakikiisa ninyo sa adhikain ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo mula noon hanggang ngayon. Salamat sa inyong tulong sa pagbuo ng matiwasay, maayos at mapayapang mga komunidad. Sa bawat hakbang na tinatahak ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo, ang kalagayan at kapakanan ninyo at ng inyong mga pamilya ang nangingibabaw sa paghatid namin ng tulong at serbisyo para sa inyo. Ngayong araw, handog namin sa inyo ang munting regalo na tanda ng aming respeto at pagkilanlan sa inyo bilang mga katuwang, kaagapay at kasangga sa pagbuo ng isang maunlad at inklusibong Pilipinas. Tandaan na ito ay hindi ayuda. Ang mga regalong ito ay bilang pagkikilala sa pagsusumikap na ginagawa ninyo para matustusan ang mga pangangailangan ng inyong pamilya, pagsilbihan ang inyong mga komunidad, at maging responsable at produktibong mamamayan, anuman ang mga sitwasyong kinakaharap.
Ako po si Abigail Macasampon, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Iba pang benepisyaryo sa Thanksgiving activity mula sa isla ng Boracay, kilalanin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.